Hello mga kabuji! Eto na tayo. Nasa paanan na ng Mayon Volcano. Si Buji! Yay! Yay daw, yay! As in close encounter kay Mayon Volcano. <laughs> Ayan, so we started our trip at around four A M. So again mga kabuji, we are from Malolos, Bulacan. Super smooth ang biyahe, lalo na umaga kami umalis. Pero dito pa lang talaga magsisimula ang real challenge ng biyahe natin pa Bicol mga kabuji. Super ganda nitong Quezon National Forest Park. Hindi nakaka-bored bumiyahe kasi nga ang ganda talaga tignan ng daan kahit medyo pa zigzag siya. Super cool niyang tignan. Grabe, napakalaki pala ng province of Quezon. Tapos ayan, hindi porke may nakita tayong sign pa Bicol ay napakalapit na natin mga kabuji. Naku, kung alam nyo lang. Dadaan pa tayo sa Camarines Sur. Grabe, kala ko nalibot ko na yung buong Luzon sa tagal ng biyahe. Pero worth it naman ang pagpunta namin. Kahit di mo makita yung mga signage, pag nakita mo itong famous Mayon Volcano, wala na. Finish na ang usapan. Super ganda. As in, amazing. Siyempre, lahat ng shots kinuhanan natin mga kabuji, no? Ang lapit lang at kitang-kita yung Mayon Volcano mula sa tinuluyan namin. And thank you nga pala po sa buong family ni Mama Sasa, kila Ate Ching, sa pagpapatuloy sa amin. Maraming salamat po.
Nawala na yung ano. Ayun, makikita na yung tulis.
Saan ba kita?
Jeep muna tayo, guys. Guys,
Teka lang eh.
ito ang buhay dito sa Bicol.
Hindi na ako na. Asan ba yung walang takip?
Miss ko tuloy nung ano, pumuposo dati sa ano, Katuga.
Oo, dati nga sa may Katuga. Oo. Nag-iigib din kami nun dati sa Katuga.
Malaki
Ipapakita ng nanay sa'yo kung paano mag-igib.
Ayan.
Papakita daw ng nanay sa'yo. <laughs>
Bulkan. Bulkan ni Bataba.
Kita eh.
Nakasilip nga. Ayun, sabi sa'yo, pag umaga, kitang-kita yan.
Oo.
Ayan, ka, ayan, ayan.
Wow!
Eh, sana ni nanay, pwede.
Wow! <laughs> Dahan-dahan! Ayun na nga, kanya-kanyang picture na ang mga tao. All day round daw talagang may nilalabas na usok itong Mayon Volcano at pinakamaganda daw na ma-witness ito sa umaga hanggat wala pang nakabalot na maraming usok. Hi! Talagang itong Mayon Volcano talaga yung main attraction dito sa Bicol. As in, kahit saan ka dumaan, siguradong makikita mo siya. At hindi lang makikita mga kabuji ha, perfect cone siya sa lahat ng angle. Grabe, nakakamangha talaga siya.
Ganda ng Bulkang Mayon. Ganda.
Hi! Dito kami ngayon sa Tabaco City Mall. Titingin, titingin-tingin kami ng mga pasalubong. Yes, tara, tingnan natin.
Siyempre, di din natin pinalampas ang pagkakataon para makita ang iba't ibang products na pinagmamalaki ng Bicol Region. Ayan, si Aling Aya, enjoy na enjoy tumingin ng iba't ibang stuffs and products dito. Window shopping muna.
Mga gusto mo, Aya, pili?
Ano, ano daw ba yan?
What's that, Aya? What's that?
Ay, ayan ako. Ayan. Ay, di ba may guitar ka? Liit! Liit ng pamaypay. Akala ko yung guitar. Ang pamaypay liit.
one seventy daw yun. one seventy, sinagad na niya. Magkano yan daw yan? Yung ganyan? one fifty? seventy yan.
Ayan, nagpe-free taste
Tingnan natin, may free taste na
na.
Ano ate?
pili.
Pangalawa mo na yung free taste. <laughs> Si Totoy.
Kasama mo ito sa computation.
<laughs>
Pero isang libo na yan. Wait lang ah.
Pero masarap na yung luto nila.
Mas wag.
Sarap.
three hundred na ito. Pili.
Mmm, sarap.
Yun, transfer na. May ganun, may ganun.
Pwede magbayad through GCash or PayMaya.
And, oh,
Yung mo. Malapit lang yun. Huwag mo talaga pa. Parang yung McDo dyan, dyan sa Lamang Matata, ay parang McDo lang. Hi vlog!
Hi!
Welcome to my guys!
Hi!
Hi! Hi vlog!
Dito tayo ngayon sa Tabaco Public Market.
Funny, funny face.
Funny face! Funny face ba yan? Garad naman ang face. Ayun guys, balik na tayo dun sa simbahan kasi dun tayo nagpark kanina. Lakas ng ulan kaya hindi nakapag-vlog dun eh.
Pinuntahan na rin namin mga kabuji ang ilang attractions dito sa Bicol para masulit din natin ang biyahe at makita namin personally yung mga dating binabasa lang namin sa books at nakikita natin sa mga social media platforms.
Dito parking.
And welcome to Cagsawa Ruins. Ito ay isang famous historical site dito, malapit mismo sa paanan ng Mayon Volcano.
Hello mga kabuji! Nandito na tayo sa Cagsawa Ruins. Ito yung sikat na simbahan na lumubog dito na malapit lang sa paanan ng Mayon Volcano. Sure din.
Bakit, bakit? Ano ba problema?
Kasi binabayaran sila. Sabi ko, saglit lang po, saglit lang, pinapaalis na gano'n.
Bakit?
Ito ay isang simbahan na lumubog dahil sa pagputok ng Mayon Volcano. Ayan, so may entrance fee siya na twenty pesos. Marami ding pwedeng activities dito sa Cagsawa Ruins aside from picture taking. Of course, you can, uh, feed the fish. Pwede din daw magkaroon ng A T V adventure. Pwede din i-try ang sili ice cream nila at iba pang produkto.
Hello, Bojije. Boji.
Ay, ano ba yung tower?
Hiya. Power. Tara, doon tayo sa Mayon.
Go!
Tate Mayon.
Pinatatanggal yung Tatanggal slippers.
Hiya.
Ah, it's okay.
Ayaw video.
Gising lang kanya kabuji. Ah,
Ayaw
Yan, how nice, diba? Dati nakikita lang namin to sa books nung elementary pa ako. Ayun, super close encounter sa famous Mayon Volcano. Hindi lang kinikilala sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, mga kabuji, dahil sa perfect shape nito as a cone at isa siyang active volcano.
Oh, oh, takbo.
Wow.
Oh, ang daming fish. Oh, daming fish. Yang. Oh, dami.
Usap ka dito.
Oh, wala na natira.
Dito, Aya.
Oh.
Ah, hagis mo, hagis. Ayun. Ayun! Yun!
Galing.
Tapon mo dun sa dulo.
Dali, pakain natin fish. Ayun, kain ng fish. Wow, dami. Yay, dami.
Yay!
Kain fish. Wow. Kunin natin yung fish.
Kukunin yung fish eh.
Kunin na.
Ano gagawin mo sa fish?
Kain fish.
Tara na kaya na.
Wow.
Aya!
Thank you, nanay.
Hello mga kabuji! Eto na tayo.
Hi.
Nasa paanan na ng Mayon Volcano. Si Buji! Yay!
Yay.
Yay daw, yay! As in close encounter kay Mayon Volcano.
Yay!
<laughs>
Yay!
Nice!
Dito naman tayo sa Daraga Church mga kabuji. Ang ganda din itong simbahan at very solemn yung atmosphere. Ang Daraga Church ay gawa sa mga volcanic rocks noong late eighteenth century. Kilala ito bilang isa sa mga magagandang simbahan na located dito sa taas ng isang hill kaya may perfect view ng Mount Mayon.
And guys, so sa gilid ng Daraga Church, kitang-kita natin yung Mayon Volcano. Wow, grabe. Ganda. Hindi lang masyadong kita yung perfect cone shape niya dahil may konting ulap na nat- nakatakip. Pero ang ganda oh, para siyang may sombrero. Ganda. Hi guys, ngayon nandito na kami sa Daraga Church. Medyo nagpakita naman yung Mayon, oh, ang ganda. Wow. Ganda.
May tatlong bibe akong naki. Mataba, mapayat mga. Ngunit ang may pakpak sa likod ay siya ang leader na nagsabi ng galing naman. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siya ang leader na nagsabi ng galing naman. Eee, cute naman. Uy. <laughs> Pagod na ikaw? Pagod? Pagod ikaw? Pagod si Aya. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Sabi mo, hi guys. Clap. Yay. Clap.
Perfect view! Ganda!
Sarap ng ice cream nila dito.
Ang daming mga nagtitinda pa ko. Pwede dito bumili ng mga souvenir items sa kapasalubong. Kaso nakabili tayo kahapon.
Oh. Ah, ganda ng Daraga Church. Oh, diba?
Sarap, sarap dito, tsaka mahangin.
Biyahe ulit tayo ng konti mga kabuji para puntahan yung isa pang attraction dito which is ang Farm Plate.
The happiest place in Bicol. Hindi happy.
Nandito tayo ngayon sa Farm Plate at ang sabi is the happiest place in Bicol. <laughs> Let's see.
Wow. So ito guys, yung mga pwede nating makita sa loob ng Farm Plate. Meron silang barn house, attic, the Little Chapel. Then, ayun, may camping area.
Bale may entrance fee dito na eighty-five pesos. Na-feature na daw ito sa isang movie na I Love Lizzie.
We're here at Farm Plate, the happiest place in Bicol.
Look, look, ano, yan,
Ay, may cow! Laki ng cow! Oh, MacDonald at a farm. E I E I O.
Dami kalapati doon. Daming bird.
On the farm, we had some birds.
Wow, daming birds.
Saan tayo doon?
Ay, oo nga, pakita mo.
Ah, mag maganda yung ano nila, parang parang ganyan lang.
Bagal tuloy.
Hi! Say hi!
Say hi.
Ayan, ang ganda din. More on nature siya mga kabuji. Ang daming Instagrammable spots. Perfect for picture taking. Ang lawak nito guys. Ang daming attraction sa loob ng Farm Plate. Sulit din naman yung entrance fee dahil madaming makikita.
Dito tayo sa Little Chapel.
Ayaw niya maraming plants.
Ito naman yung famous Little Chapel na located dito sa loob ng Farm Plate.
Hi, Jesus! Hi, Jesus! Ayaw na magpakita ni Mayon ngayon. Natakpan na naman ng ulap. The Little Chapel ng Farm Plate. So ito daw yung pinakamaliit na chapel sa buong Pilipinas. Halos katabi lang ng Bulkang Mayon. Tara, tignan natin. May nagtitinda din dito ng mango graham shake. Sarap!
Sa tabi ng simbahan parang may graveyard.
That's it for our Bicol adventure mga kabuji. See you on the next vlog. Please like, subscribe, and hit the bell button. Bye-bye!